Hi guys! So, good morning! So, nanonood ako ng vlog ngayon ni Miss Anne Clutz. So, alam mo, napakasaya kasing manood talaga ng mga vlog niya sa totoo lang guys, no? Ayan, nanonood tayo habang kumakain tayo guys, no? Naubos na natin yung niluto nating sayote, tapos meron tayong Milo. So, yan, medyo gutom pa ako guys. Ang sarap ng sayote, grabe.
Si June. Baka pa
So, yan nga guys, ang mga kaganapan ngayon, mga kapatay gutom. Kumain na ba kayo, mga kapatay gutom, ha?
Ayos yan, sir.
So, ngayon guys, no? So, ano yung mga bali-balita sa inyo? So, comment naman kayo guys doon sa mga nanonood sa akin, sa mga vlogs ko guys. Please comment naman guys, no?
Hindi pa lang kami nakapunta ng office
Comment naman kayo guys, di ba? Para nalalaman ko na nandyan kayo, talagang nakasuporta kayo sa channel ni Amore Vlogs, napatay gutom, no?
sa para kailan So, yun, pupunta kami Robinsons today, grocery.
So, ang saya manood talaga ng vlog ni Anne Clutz, no?
Kasi ang gastos tayo minsan
Lagi ko pinapanood to si Miss Anne Clutz, no?
bumili labas, order ng fever,
Since na nag-start siya mag-vlog, no? Siguro mga two thousand fourteen, nakasubaybay na ako doon sa pagbablog niya. Nanonood ako ng mga kung paano yung mga buhay-buhay nila. Talagang nakaka-inspire, di ba? Tsaka ang saya nilang panoorin kahit gano'n yung pinagsimulan nila, di ba? Walang-wala sila noon, di ba? Si Papa Kids lang yung nagwo-work, di ba? Yun, tapos yun, si Miss Anne Clutz yung nagbablog. So isang inspirasyon natin si Miss Anne Clutz, no, sa ating pagbablog, guys, no? So yun, namili nga ako, ang aga kong lumabas kanina, bumili ako ng pandesal. Bumili ako ng pandesal worth one hundred pesos yung binili kong pandesal. Tapos yun, bumili ako ng gulay nga, yung niluto ko ngayon, sayote. Para kasi yung binili kong giniling, guys, no? Yung binili kong giniling para maluto ko na siya dahil kasi mga two weeks na ata yung giniling na yun. So para magamit ko na siya.
Tapos,
So yun. So busog na busog ako ngayon, sarap ng Milo. So alam nyo ba na sa mga nakaraang araw, sobrang sakit ng ulo ko guys, no? Ang sakit ng ulo ko. Yung pala guys, kaya pala napakasakit ng ulo ko guys, uh, kulang ako doon sa kinakain ko guys. Eh, kasi nag-workout ako araw-araw. Parang na low sugar ako guys, no? Araw-araw ako nag-workout. Tapos diba umiinom ako ng ginger lemon tea. Kasi yung ginger lemon tea guys, nakaka, ano kasi yun, yung nakaka-low blood. Kung ano, di ba? Kaya dapat hindi mo araw-araw iinumin. Hindi ka araw-araw iinom nun. Pero sa akin, ginagawa ko kasi araw-araw. Pero kumakain naman ako ng ayos. So, nagkukulang pala yung kinakain ko guys. So, nung kahapon, kumain ako ng talagang bonggang-bongga. Di ba, dinagdagan ko yung kain ko ng kanin. Yun, so medyo umokay na yung pakiramdam ko na wala na yung sakit ng ulo ko.
Ganun, as in, nawala na talaga. Kasi nga, nagkaroon pa ako ng allergy sa mukha, di ba? So, ayan, medyo nawawala na siya, guys. Sa pawis pala ng mukha ko, guys. Kasi nga, pag nagluluto ako, guys, so pawis na pawis ako, nakakalimutan ko magpunas ng mukha ko, ganun. Yun nga, tsaka isa na rin cause din yung mga alikabok, guys. Siyempre, pag nagmumotor ako sa labas, maalikabok, di ba? Tapos yung helmet ko, yung suot-suot kong helmet, ba-, bali pawis na pawis ako, doon ako nagka-rashes, pawis na pawis ako. Kasi di ba nung mga nakaraang araw, napakainit, guys, nung panahon, di ba? Hindi mo malaman yung panahon kung ano yung uulan ba siya, di ba? So, lagi tayo inom ng vitamin C, guys. So, uminom ako ng vitamin C. Mamaya inom ako ng vitamin C. So, ito yung iniinom kong vitamin C, guys, yung Fern C. Napakahiyang sa akin itong vitamin C na to, yung Fern C, guys. Yan, yung Fern C na sobrang hiyang sa akin itong vitamins na to. Guys, no, simula nung uminom ako nito, hindi na ako hinihika. Pag ganito yung klima natin, init, lamig, init, lamig, yan, ako magkakasakit na ako niyan. Pero yun nga, minom tayo ng Fern C. Pero masama rin, guys, na sobra-sobra tayo sa vitamin C. Dapat kumain din tayo ng mga prutas na rich in vitamin C, kasi mga gulay na rich in vitamin C, ganyan, di ba? So, maging healthy tayo, guys, dahil kasi hindi madaling, hindi ano, okay na magkasakit tayo. Dapat healthy rin yung mga kinakain natin. So, yun nga, nagulay nga ako. Pero, excuse me. So, ngayon lang ako nag-pork kasi. Kumain ng pork. Ngayon na lang ako ulit kumain ng pork, guys. Tapos, yun na. So, yun na. Doon na nagtatapos ang aking vlog. Si Amore Vlogs, mga kapatay gutom. Babu.
Yung ano po ako lalagyan?